Good evening, guys. Ang gusto ko lang i-share ngayon sa inyo ay ano, yun sa pagiging mabuting tao. Kasi base po sa akin sa karanasan, sa akin pong mga tagang mga ano, yun nga, karanasan po ta sa buhay. Pag mabuti ka po ng tao, mabait ka, mabait ka, talagang sabi ko sa inyo, mga kapatid, may magkakaroon ka at magkakaroon. Mahal? Mahal? Suday. Magkakaroon ka at magkakaroon. Kaya ito nga sasabi ko sa inyo, mga kapatid, yung sa Biblia. Ang lahat pong tinuturo ko, lahat pong sinasabi ko, mga kapatid, ito po'y turo ng ating Panginoon. Ito po yung mga sinasabi ng ating Panginoon. Na yung lilinawin ko pa rin sa inyo, mga kapatid, yung humingi, humanap, kumatok. Yan po, mga kapatid, kasi based on my life. Pasensya po kung nag-English ako. Tagang ano lang, kumbaga. <laughs> Pasensya po, taga. Basta, halo-halo na po kasi, Bicolano po ako, Tagalog, English. Basta yung ang akin, yung direct to the point, maiintindihan niyo po lahat ng sinasabi ko, mga kapatid. Kaya yun nga, sinasabi ko, mga kapatid, huwag po tayo mahiya, huwag tayo marurungoy sa sambal, kumbaga, ang akin lang po, mga kapatid, maging tapat po tayo sa sarili natin. Be a man. Be a man. Man that serve our God. Pasensya po na, mga kapatid, kung <laughs> nag-English po ako. Mahina po ako sa English, mga kapatid, kaya sa school, magaling po ako sa math, sa English lang po tayo mahina. Yun lang po, mga kapatid. Be honest, be kindness, be faithful. Yun lang po, mga kapatid. Magandang gabi. Kain po tayo. God bless po sa atin lahat.